Asan ang peace rally dyan? Kuno prayer rally. Pero pagdating nun, mura dito, mura doon ang natatanggap ng ating Pangulo. Tama ba yon? Kung ano, anong mga binabato nilang akusasyon sa kanya. Pero tayo mga loyalista, alam natin kung ano ang Marcos. Mula sa nineteen eighty-six, lumalaban na tayo. Hanggang ngayon, kahit na mga senyor na kami, lumabas kami muli at nabuhay ang aming dugo dahil sa iyo, Duterte. Hindi kami papayag sa ginagawa mo sa ating sa aming Pangulo. Nakakahiya ka. Kayong Duterte family, hindi na kayo dapat manan, pumasok sa ating lipunan. Traitor kayo, salot kayo ng ating bansa. Anay kayo na dapat kayong walisin. Itaboy.
Yes!
Hindi kayo karapat dapat. Ayan po ba maging gusto ninyo maging presidente muli ang Duterte? Anong gagawin sa ating bansa? Anong mangyayari sa ating bansa? Ito ang pagtitipon-tipon natin to para sa ating bansa, para protektahan ang ating Pangulo, para manatili siya sa kanyang upuan. Ang Pangulo, ginagawa niya lahat ng kanyang magagawa upang mapaunlad ang ating bansa. Pero mga iba nagbubulag-bulagan na kunyari wala silang nadaramang pagbabago. Gamitin po niyo ang mga mata ninyo at mga isip ninyo. Huwag po pera-pera. Pag nasuhulan kayo ng kunting halaga, wala na, babaliktad na kayo. Huwag po natin pairalin dito ang pera-pera. Ang ating pairalin, ang pagmamahal sa ating bansa, sa ating Pangulo. Dapat po yan ang iano natin. Kaya, panawagan sa inyo lahat, no more Duterte, twenty-eight twenty-eight. Pakiusap lang ho. At saka yung I C C, dapat itong papasukin dito para managot ang dapat managot sa mga ginawa ni Duterte nung kanyang administrasyon. Tama ba yon? Umaga pa lang, pagkagising mo, patay dito, patay doon ang nakikita mo sa dyaryo, sa balita. Bakit kay P B B M ngayon, ang lalaki mga drug lord ang nahuhuli nila? May patayan ba? Wala! Diba? Yun na lang, gamitin yung isip ninyo. Asaan ang katarungan sa mga namatayan? Dapat makamit yon, kaya dapat papasukin ng I C C. Panagutin si Duterte sa kanyang mga ginawa. Karumal-dumal ang kanyang pananungkulan noon. Kunyari ka pa, may pahalik-halik ka pa sa flag ng Pilipinas, ayun pala, nasa loob ang pulo mo. Ngayon, lumantad ka. Lumantad ang inyong tunay na kulay. Kaya hinahamon kita, Duterte, at ang mga anak mo, kayo ang magpa-drug test. Titignan natin kung sinong bangag at sinong mga drug addict. Kayo mga protector ng drug addict niyan sa Davao, kaya hindi na nasugpo-sugpo. Malalaking drug lord ang nandiyan sa, sa, sa Davao. Pero anong ginagawa nyo? Dahil nagkakapera kayo. Dahil yung dalawa mong anak addict. Ikaw fentanyl naman. Addict ka sa fentanyl. Kaya huwag nyo ibato kay P B B M ang mga nangyayari sa inyo. Si P B B M never naninigarilyo, tapos sasabihin nyo, nagbabangag, adik. Patunayan ninyo na Sa administrasyon mo, sinabi mo na yan. Bakit hindi mo kinasuhan? Yun na lang eh. Hindi na kami, hindi naman kami mga bobo, mga loyalista. Alam namin. Hindi lang kami mga loyalista, ang mga pro-government. Alam nila yan. Alam nila ang katotohanan. Kaya nandito kami ngayon para ipaglaban. Ipaglaban ang pang-aalis pusta mo kay P B B M. Tama na, sobra na. Dapat ka nang kalusin. Sumusobra ka na. Pero hindi ka nakatikim sa amin na mura, Duterte. Sa kabila ng pagmumura mo sa ating Pangulo, hindi ka nakatikim sa amin na mura. Batikos lang kami. Salita lang, pero walang mura. Dahil ang mga loyalista, may puso, maka-Diyos, matalino, hindi basta-basta pumapatol. Bagkus, sinisuwalat lang namin ang mga nasa loob namin. Kaya, oo, atin ang West Philippine Sea, ipaglaban natin to. Dahil natakot yung iba, magkagiyera daw, kasi ganyan. Magdasal lang tayo, may awan Diyos. Kayo, kayo talaga maka-Diyos. Hindi makapera. Pero kung kayo makapera, wala. Diyan kayo sa Duterte nyo. Huwag ninyo, huwag ninyo pairali ng pera, mga kababayan. Please lang po. Magkaisa tayo, ipaglaban natin ang ating, ang pag-ating bansa. Mahalin natin ang ating bansa para sa mga darating na henerasyon, sa mga ating mga apo-apo, mga anak. Kahit lamang po. Maraming salamat po.
Ang lakas ng loob ninyo. Paano kami mga namatayan? Paano kami mahihirap na biktima? Dapat makulong ka! Duterte, pati ikaw! Bato! Kasali ka rito, isa ka rin! Dahil ikaw ang hepe! Dapat alam mo paano ka magpatakbo ng kapulisan mo!
Hello. Ako po si Lorna, biktima rin po ang aking anak ng E J K. Sana po matulungan kami ng I C C na makapasok dito para matulungan po lahat ng mga biktimang kagaya ng mga mahal namin sa buhay. Ang aking pong anak, pinasok po kami sa loob ng bahay. Doon po pinagbabaril sa loob ng C R.
Ako po si Maria, Tagatala. Dalawang anak ko po ang biktima ng E J K victim. Ah, sana naman po, nakikiusap kami sa Senado na wag nila hadlangan yung I C C na pumasok dito sa Pilipinas para makita talaga kung anong katotohanan nangyari sa mga biktima ng E J K na ginawa ni Duterte sa amin.
At saka, huwag nila mamala- minamaliit nila kami. Porkit mahirap lang kami, hindi daw kami mabigyan ng hustisya. At umaasa kami sa I C C na yun lang ang makapaniwala sa amin na totoong nabiktima kami. Sila lang magpaka, mag, pa, uh, ano ng katotohanan na totoong nangyari nga E J K na ginawa ni Duterte dito sa amin.
Ma'am, paano po pinaslang yung anak ninyo habang ah, sa kwento niyo po?
Yung dalawang anak ko po, ah, nakipaglamay lang po yan. Tapos, may bumaba na mga pulis sa baba. Saba, sabay sila pinagbabaril. Yung panganay ko po, February, at saka yung pangalawa ko, August, halos kasagsagan ng pinag-uutos ni Duterte yun. Nakukunin lahat, sabay-sabay, kami lahat, halos sabay-sabay yung pinatay yung mga, ang mga mahal namin sa buhay.
Ikaw na. Indicate ko lang ng Lorna.
Sunod-sunod po yun, gabi-gabi.
Okay, so.
Halos firework yung lugar namin pag pumatay sila ng tao.
Yan, Ma'am Bingang, mega mega loud shoutout, ma'am. Ma'am Bingang. Mega loud shoutout kay Peter Sir Black M P H. Mayong uh, buntag sa imo, amping kanunay, God bless you and your family always.
Magandang umaga po.
Stay healthy and happy forever, forever.
Ako po si Mary Rose.
Coach God is short.
Anak at apo ko po ang pinatay nila.
Ano yan? Sir Val Ayala, mega mega loud shoutout din, ano?
Pinatawag po sa City Hall na sinabing pag, may pag-uusapan lang. Yung pala, binalak na pala po siyang patayin yung anak ko. Nang umuwi po sila, hinabol po sila ng upod ng daming mga nakamotor na pulis, naka-uniforme pa po. Tapos sinalubong po ulit sila, pinagbabaril po. Nakakaawa naman po yung apo ko kasi wala naman po siyang alam. Sinamahan lang po niya yung tatay niya na pinatawag ng pulis ng Caloocan.
Hmm?
Paano po yung mga naiwan nilang anak na amin po ngayong pinag-aaral at inaalagaan?
Sir Algere?
Sana po mabigyan ng hustisya ang aming pamilya.
Baka naman.
Sana po makapasok ang I C C na aming inaasahan na tutulong sa aming mga biktima. Ma- marami pong salamat. Yun lang po ang hinihiling ko, hustisya para sa aming mga minamahal sa buhay. Si Roderick, ang anak ko po, si Roderick Nulon, at yung pong anak niya, apo ko, eighteen years old, nang pinatay po, si, si Raymond John Nulon.
Picture, picture. Picture, ma'am.
Doon po yun sa may Sephiroth, Caloocan po.
Oo, picture mo na, idol. Tapos i ano mo.
Hinabol, pinapunta po sila ng pulis. Ang sabi, may pag-uusapan lang daw. Nang umuwi po sila, hinabol na po sila ng ang dami-dami pong mga nakamotor na pulis. At, at meron pa pong sumalubong sa kanila.
Oh, di ba?
Pinagbabaril po sila.
Marami pong nakakita doon sa, sa may, ano, sa may galing po sila ng City Hall ng Caloocan.
Ako, City Hall ito na, liwanagin natin.
City Hall po ng Caloocan.
City Hall ng Caloocan.
Opo, tinatawag po sila doon.
Oo, kung hindi dahil sa akin, eh, hindi ko mapunta ng ospital ko.
North po.
Kailangan ilibre mo kami.
Araw po alas dos ng tanghali. Pinapunta po siya ng pulis, naka, pinapunta po siya ng pulis, inimbitahan siya, ang sabi may pag-uusapan daw sila.
Ay, mga video, message na, no.
Pinagdala pa po siya ng shabu na halagang dalawang daan, meron daw po silang operation. Yung po pala ay yung anak ko yung operation nila. Dahil nung pong namatay ang anak ko at apo ko, na pinuntahan po namin na nakabulagta, nang dinukot po ng mga pulis yung bulsa, nakita ko po lumabas yung shabu na ipinadala sa kanya. Yung, naisip ko po na yun po pala ang, siya po pala ang victim, ang sinasabi nilang operation. Ang akala ko lang po, totoo pong kakausapin lang siya ng pulis na tumawag sa kanya. Kilala ko po yung pulis na tumawag sa kanya.
Ito na.
Opo, dahil tinawag po siya ng pulis eh, kinulit-kulit po siyang pumunta doon sa City Hall para daw po mag-usap.
Sabon na rin. <laughs>
Yung po pala, hindi na po pala sila makakauwi. Dalawa po silang pinatay. Yung pong apo ko, wala namang alam doon. Nagpahatid lang po yung tatay niya sa kanya sa City Hall dahil ayaw pong mag-commute. Ayun po, pati po yung apo ko nadamay na kasalukuyan nag-aaral. Wala.
Estimated mo, sir, kung ilan?
Hindi po. Pero nailahin na po. Opo, opo, yung I C C lang po ang pwedeng ma inaasahan namin ng I C C lang po. Ah, ang panawagan ko po sa Senado, sana po papasukin niyo ang I C C dito para po makatulong sa amin. Kasi sila lang po ang inaasahan namin tutulong sa amin.